Naalala niyo tong dress ko. Kasi ito yung sinuot ko dun sa kasal ni Valeen Montenegro. Oo, yung kasama ko sa Bubble Gang, si Balitang Ina! Balitang Inang Yurin! Tapos nag-trip to Jerusalem ako. Ito, papakita ko sa inyo. This is where the magic happened. Anong klaseng magic ba ang ginawa ng mga guest ko at bakit umabot sa ganito? Wala pang nangyayari, <laughs> pagod na ako. Maglilinis na ako. Ito na. Hello mga kapetchay! Another day, another opportunity na gaguhin ko kayo. Pero medyo seryoso tayo ng slight dito. Fun fact, mahilig ako sa tinapay. As in, suki ako ng mga bake shop, mga bakery dyan sa Sagigilid. But for today, social tayo dahil andito tayo sa Guanabana Bread House, the home of the best Spanish bread. At, oh my God, favorite ko to kaya I'm so excited. So shout out sa mga East Side peeps dyan. This is in Vista Verde, Cainta, Rizal. Tara, bulabugin na natin ang may-ari nito. Hello? Tao po!
Hello?
Hello?
Hi!
Hi! Oh, diba? First time namin mag-meet pero naka-mic na rin siya. What's your <laughs> name?
I'm Chelsea.
Hi, Chelsea!
Hello.
Can you show me how to do the Spanish bread, the best Spanish bread ever?
You know what?
What?
Come in. <laughs>
Come in! Sige. Hi, para pala akong aso na papasok dito. Papasukin niyo ako.
Ay, sorry.
Nakakaloka yung entrance niyo. <laughs>
Dito talaga siya.
Sige, oo nga, wag yun na. Ay, ayan na.
Ang bilis.
Ayan na. Ang bilis. Okay, papasok na ako. Oh, ito na, kakosa. Papasok na ako. Okay. <laughs> So, ito na nga. Andito na tayo. Malalaman ko na finally paano nga ba gumawa ng the best Spanish bread. So, Miss Chelsea, can you show me how to do it?
Yes. Okay, first of all, hello.
Wow. Wow! Ang formal.
<laughs>
<laughs> First of all, hello, hi! How are you?
Hello! So first is, yung makikita mo, andito na lahat ng mga ingredients natin to make the Spanish bread.
Okay.
So first is, meron tayo ditong nalagyanan na may water.
Anong klaseng tubig yan?
Nawasa. <laughs>
Nawasa. <laughs> Okay. Kailangan nawasa daw, guys, ha?
So ito yung guyabano powder.
What's that? Oh, why? Why is there guyabano powder in the Spanish bread? Bakit guyabano yung naisip niyong ilagay sa Spanish bread?
Kasi yung dad ko, sobrang health conscious niya. And nung nalaman niya yung guyabano na fruit, pag sinearch kasi niya, Nakalagay talaga na lahat ng benefits. So parang kilala siya as the miracle fruit.
Oh. Ah, may milagro pala itong Spanish bread nyo. Ano tong, eto, is this cheese? What's this?
Cheese? I don't know, that's food coloring for our Spanish bread. Kaya para maging ganito yung color niya.
Ah, okay. And then, ah, okay.
Ganyan. So we need that.
Ito, ano to?
That's the yeast.
Sand. Ah, okay. Yeast. Okay, go.
And then last is we have oil.
Oil. Anong klaseng oil yan?
Oil. Coconut oil. So first is, kailangan natin ma-dissolve yung sugar sa water.
Ano to? Sugar, white and brown sugar? Or salt? Ina-adjust lang ako nito eh. So, totoo ngang <laughs> salt siya. Hindi siya white sugar. It's salt. What is <laughs> next? Ano next?
Okay, so pag okay na siya, let's put it aside.
Oh, set it aside.
Aside.
Oh, dyan muna siya.
Yan, and then we have here a bowl of harina. Okay?
Anong klaseng, basta all-purpose flour?
Yes. And then, so dito natin pagsasama na lahat. Pero kailangan na
Natin lagyan ng hole sa gitna. Kasi bawal natin siya ipagsama. Pag pinagsama na kasi natin yung harina pati yung ibang condiments, may possibility na magbuo-buo siya. Like, hindi na talaga mag-dissolve yung harina.
Okay. Show me how to do it, girl.
So here, guyabano powder, lagay na natin siya sa gitna.
Uh-huh.
And then, the yeast, lagay lang natin siya sa gitna.
Okay.
And then, last is yung food coloring. So, pagkatapos natin lagay, ayan, doon na natin ilalagay yung minix nating water kanina with salt and sugar.
Ito.
Let's pour it.
<laughs> Go. Ah.
So, pag ready na to, dito na natin ilalagay sa mixer. So, imimix natin siya for 10 minutes. But before that, we need to put a little oil.
A little. Not all?
There.
Paano mo nalaman na yun na yun?
<laughs> Parang one teaspoon.
Feelings lang? Okay. So, eto na nga <laughs> ang dough. Ang cute niya.
Diba? <laughs> Nagigigil.
Okay, bad. <laughs> Nagigigil ako.
Ayan. So, after mo siya i-mix sa mixer, ganyan yung magiging itsura niya, our dough.
Ah.
Kailangan natin siyang i-rise or what we know as alsa.
Okay. Alsa.
We need to leave it there for 10 minutes.
Okay.
I-cover lang natin siya ng plastic.
Yan.
Timer, please. Timer starts now.
Okay, 10 minutes. So, magchikahan muna tayo. First, ay tatanong ko muna, walang butter. Parang wala ako napansin na butter. Gusto ko malaman butter. Meron bang butter? Yes or no?
Yes, meron na. Pag normal.
Alam mo kaya ako natanong yun kasi kung napanood nyo yung guesting namin sa Family Feud, yun na lang talaga.
<laughs> Bakit?
Ang sinagot ko kasi na ingredient sa pandesal is salt. Kasi nga, di ba, salt bread siya. Pero ang winning answer pala ay butter.
Ashley, isa na lang.
Asin.
Asin.
Butter.
Ano yung mga flavors nyo?
Sa Spanish bread, we have 7.
Original, and then dulce de leche, cream cheese, chocolate, Bavarian, Biscoff, ay, ang taray, Biscoff crunchy, and then ube cheese.
Ang sasarap! Ano yung favorite mo?
Personally, gusto ko yung original talaga.
Original. Ako rin, same. Ano yung pinakamabenta? Like top 3 na pinakamabenta?
Mabenta, chocolate talaga. Chocolate, original, pati yung ube cheese.
Natikman ko kanina <laughs> yung ube cheese. Masarap nga siya. But for today, ipapakita mo sa akin gumawa ng...
Yes. Dulce de leche and yung original.
Yon, I love it.
Itong dalawa. Ito yung mga filling na ilalagay natin.
<laughs> The leche and the dulce de leche. So, paano lumaki to ng ganito? Ikwento mo naman, paano lumaki ang Guanabana Bakery? Bake house pala.
Guanabana.
Ano ba? Bread house pala. Mali-mali.
<laughs>
Ito ba yung first branch nyo?
No, actually yung first branch namin sa may QC, sa may Scout Rallos.
Which meron pa rin?
Actually, wala na.
Ay, wala na.
<laughs> Wala na.
O actually,
Actually, nung nandun kami, parang na-feature kami sa Jessica Soho.
paano? Si Jessica Soho mismo? Ay, Guanabana.
Parang may team na from Jessica Soho, tapos natikman na yung Spanish bread. Tapos gumawa sila ng segment ng best Spanish bread sa Quezon City. Tapos dun kami na-feature.
Wow! Ang laki-laki mo na doon. Liit-liit mo pa lang. Ah, ayan na siya. What is the next step, madam?
Kailangan natin siya i-cut into two. Pagka-cut into two, tig-isa tayo.
Oh. One for you, one for me. And then,
Here, pwede ba ito gamitin para...
oh wow, so professional.
Yan. We need a weighing scale para i-weigh natin yung mga Spanish bread natin. So, kailangan siya maging 70 grams.
70 grams. Okay. Paano ko malalaman na 70 grams? Ang hirap naman.
Ito, ganyan. Here, ito yung isang sample ng 70 grams. So, pagkakuha natin, ibilog-bilog natin. So, let's see, ganyan. Ayan, ganyan.
Ang bilis naman nun.
Ganyan. So, dapat nandyan yung arrow niya.
Teka lang.
Ayan.
Ako nga, patingin.
So, after, lagay lang natin siya here.
Ay, medyo obese yung sa akin. Sandali. Teka lang.
So, hanggang maubos natin yung dough.
Ilan yung kayang gawin na Spanish bread dito sa ginawa nating dough?
30 pieces na Spanish bread.
Wow! Hala, laging 80 yung sa akin. Ang parang lugi. Ayan na. Nagawa na namin ang mga 70 grams na Spanish bread. What's the next step?
Okay, so once we're done, kukuha tayo ng isa. Dito na natin ilalagay yung filling. So, ito yung filling ng original. Kung ano yung mas power hand mo.
Power, oh.
I-stretch mo siya palabas. So, while holding it sa baba, i-stretch mo siya. Yan. So, parang ganyan.
Oh.
Yan. So, pagka ganyan, ganun mo yung sa baba. Parang magta-triangle form ka.
Ah, okay, oh.
So, pagka ganyan, dun mo na Ano?
Ay, sininger. So, walang exact measurement.
Walang exact. So, ganyan. Yes.
O, go. So, tansya-tansyahan.
So, may ganyan.
Ilalagay mo siya sa lower part, kung saan yung medyo wide. And then, doon mo na siya i-overlap.
Oh, overlap, overlap.
Yan. Kasi yung baba, para i-close, parang lumpia, ganyan.
Oo, okay.
So, pag nakaganyan na, stretch mo ulit yung nasa upper part, and i-roll mo na siya.
Hala! Galing-galing ko!
Ba't ang ganda nung sa'yo? <laughs>
Oh, perfect!
Ayan. So, actually, ganyan dapat talaga yung itsura niya. Perfect yan.
Ano ba itsura nung sa'yo? Burrito.
So, pag okay na siya, i-make sure na dapat sealed siya. Kasi kapag, binake na natin siya sa oven, may tendency siya, syempre, oh, bubuka siya.
Bubuka, bumuka.
So, kailangan i-make sure na close. Pero that's the perfect itsura. Perfect! So, pag ganyan, habang nandyan, pwede na natin siyang lagyan ng breadcrumbs.
So, okay.
Igagan.
Salt Bae.
Salt Bae, breadcrumbs bay. <laughs> Ganyan talaga yung push. Ayan.
Eh, di ba parang kulang?
Go. So, sasundukin natin siya ganyan.
Paano? Yon.
Yan. Tapos, make it rain.
Make it rain. Ayan.
Ayan. Try mo naman dyan.
Okay, sige.
Taktak mo lang yan.
Itaktak mo. Sumobra naman ang rain ko.
After yan, pwede natin siya i-rolyo-rolyo. Ganyan.
Oh, para hindi sa... Oo nga, ayan na, dumidikit na siya.
Dito na natin siya lalagay sa tray.
So, hulaan na lang natin kung ano yung makuha nating flavor mamaya.
Oh, pagkakagat na lang natin.
O, sige.
So,
Okay, we're ready to get baked! Charing. So, ilalagay na natin to sa oven for how many minutes?
5 minutes lang. And then, let it rest for 15 minutes.
Buti pa ang Spanish bread nagre-rest. O, lagay na natin sa oven.
Let's go!
Goodbye. <laughs> Ika-cremate na natin yung mga Spanish bread. <sighs> Buksan mo na.
Ay, sorry, sorry.
<laughs> Ayan. Okay. Oy, wait lang. Flex ko lang. Ganda, oh. Parang hindi pang beginner, oh. Pasok. Pasok na. Goodbye. <laughs> Pero well, mamimiss kita.
So after the resting period, she's finally here. Ito na ang pinagpaguran naming Spanish bread. At dahil minix and match natin, <laughs> sana talaga makuha ko yung dulce de leche dito.
Yes.
Ano sa tingin mo yung dulce de leche dito? Dapat nafe-feel mo siya bilang owner.
Feeling ko, alam mo, dapat tingnan mo yung walang masyadong katas or yung wala masyadong sugar. Kasi meaning nun, walang lumabas. Meaning, yun yung dulce.
Ah, wala lumabas. Safe. Oh, so feel ko ito.
Eto, feel. Yan.
Ayan, look at that.
Ay, perfect.
Perfect.
Dulceng dulce yan.
Perfect. Pag ito hindi dulce, okay?
Kunin ko to para original.
Look at that. She's so pretty. Tsaka malaman.
Gusto ko pala to.
Siksik sa sarap.
Okay.
Ang susubahan nila, oh.
Ang tataba.
Diba? <laughs> So, ready?
<laughs> Cheers!
Cheers! Wala pa. Hindi pa ako umabot sa feeling.
Ako unang kagat may feeling na.
Okay, iyang, iyang.
<laughs>
<coughs> Ayan na, tama. Oh, very good. Dulce de leche nga. Woo! Ang init! <laughs> Thank you so much for watching. Sana na-enjoy nyo tong pagiging panadera ko for the day. So, comment nyo lang kung ano yung gusto nyo gawin ko for our next vlogs. And thank you so much, Miss Chelsea, the Guanabana Queen. Meron ka bang gustong sabihin? Gusto mo babatiin yung pamilya mo? <laughs>
Ay, yung parents ko po nanonood.
Ay, tay, andito na ako.
<laughs>
Nakagawa na ako ng Spanish bread. <laughs> Ayun. Like, subscribe, hit the notification bell. Alam nyo na yan, mga kasuso. Kailangan pa bang i-memorize yan? So, thank you guys again. Remember, spread the love, not the legs. Bye! See you in the next vlog.
Bye!